So hi guys, nandito ako sa park at nag-take away lang ako ng aking dinner. Ang kakainin ko lang ngayon is cheesy french fries. Yummy cheesy french fries. At bumili ako ng smoothie. Maaga pa, so dito muna ako. Yummy. Hindi na kami nakakapunta dito ni Mimi sa park tuwing umaga at hapon. Hindi ko na siya nadadala dito kasi bawal na si Mimi ilakad ng malayo kasi na surgery na siya 2 times. So, doon na lang kami sa loob ng condo. Andun lang naman yung bahay namin. Pero pag iikutin dito, malayo. Namimiss ko dito sa park. So, ito lang guys yung binili ko. Cheesy french fries. Kasi parang wala akong appetite kumain ngayon. Pagod kasi ako. Magkushi-kushi. Cheesy french fries at saka avocado mango smoothie. Ay, banana mango pala to.
Go!
Banana mango.
当 たりたい。
Oh my God. Saucy. Yung aking
本気出してやる。
<laughs> may naglalarong bata.
本気めっちゃ出してやるぞ。
<laughs> Bala ka dyan.
本気 出してやる。いけない。
So, yung aking banana mango smoothie. Parang maasim yung mango.
本気出して今、どうぞ。早くして。早く。なんで早くしてって。
Yes.
いいよ。
Hindi ko na solo dito. May <laughs> batang naglalaro.
あの、めっちゃあのぐらいなんけど、あのぐらいだと、
Ang sarap dito, guys. Kasi,
本気出していろいろ遊ぶ。ねえ、パパ終わりにして。
これも終わりですか？
本気出していっぱい遊ぶ。
alam mo guys, dito, humahanga ako sa mga tatay kasi mga hands-on sila sa mga anak nila. Lalo na pag naglalaro sa playground. Tahimik ngayon. Doon sa dulo, may naglalampungan. <laughs> Ito muna ako. Pag nadala ko yung apo ko dito, siguro tuwang-tuwa yung apo ko. See? Ang ganda ng mga playground dito. Yay! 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 <laughs> Wow.
Ang sarap magduyan. Uuwi na naman sa bahay.
そう。
Hapon yata itong mga
危
何してんの？
ない
すごい変なことしてる。やめな。
あ、じゃあ、普通にしよう。もう今何時？
だからもう35分だって帰るよ。
ああ、もう、ブランコ遊びたい。
だから最後一回乗ればよかった。
もうやめた。
ああ、これ最後最後最後最後最後最後乗って早く。そうしてる、そんなブーブー言ってる間に早く。ほら、乗る気ないの？
乗るよ。
あ、
こ れ もう一回。
Ang cute ng bata.
これを、じゃあ。
はい、できた？
うん。
はい。
パパに押してほしい。
いや、30回ぐらいな。
30回だって。早く。早く。早く。
Ubos ko na.
早く。早く。早く。早く。早く。早く。
Ang sarap ng ano, banana mango smoothie.
いや。お、あ。一回ちょっと一回ストップ。
はい、もういいかな。いや、ストップって言ったわ、もうじゃん。
ストップ。
Banana mango smoothie.
足ガリガリしてほら、足ガリガリしてほら。つかないのか。足ガリガリしてる。
私できるかも。
うん、オッケー。バイだね。じゃあ帰るよ。はい、引っ張ってあげるからおいで。あ、もう眠い眠い、帰るよ。
Ayun nga guys, ubos ko na yung aking French fries at ubusin ko na lang itong aking banana mango smoothie kasi ito yung aking vitamins. Ay! Lunes na naman bukas. Nakakatamad na naman magtrabaho. <laughs> Ang galing nitong condo na to. Pakita ko sa inyo. Ay, hindi makita. Alam nyo guys, itong condo na to, yung dito sa likod ng kahoy. Bahay lang yan. Malaking bahay yan, 3-story. Tapos ngayon, ginawang ano, apartment, like ilang palapag na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biruin mo yan. Ayan o. 8 na. Yan lang yung nag-iisang landed na bahay dyan noon. Kasi yan o, mga condo yung katabi. Andun yung condo namin. Ayan, yung mataas na yan. Tapos yung maliit na bahay dyan, ay nag-iisa siyang bahay. Hindi siya maliit, malaki. Na, tapos giniba. Tapos ginawang, nagulat ako, ginawang ano, apartment. Ayan na siya, oh, 8 palapag na. Biruin mo yan. <laughs> So, nandito pa ako sa park. Ito ay sa park. Ayan. Doon ay United Square. Ayan, United Square yan dyan. So, malapit lang po kami sa city. Ayan. At nandito ako nagduduyan. Grabe. Sana ganito sa Pilipinas, may playground na ganyan para yung mga bata may mapaglalaruan. Ayan.
So, uwi na ako guys kasi mag-alas 9 na pala. <laughs> Mag-alas 9 na pala. So, thank you so much for watching. Bye-bye! Yay! Oh, ang sarap! Thank you for watching. Please subscribe. Babush!